Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Lumayas na nga ng bahay nito si Marites at uh, ngayon nag-uusap nga si Lena at etong si Rigor sapagkat nangangamba si Lena sa oras na magreklamo si Marites sa relasyon nilang dalawa ay siguradong pareho silang matatanggal sa serbisyo. Subalit ano nga ba ang gagawin ni Rigor upang uh, masiguradong hindi ito magaganap? Samantala nakapasok naman itong sina Pablo dito nga sa bar nila Bubbles at walang nagawa si Tanggol. Ngunit sinabihan nga niya si Bubbles na mag-iingat sa grupong iyon dahil may mga dalang baril nga iyon. At uh, hindi naman inaasahan na mukhang matitipuan pa nga ni Pablo itong si Bubbles. Ngunit itong si Tanggol ay bantay-bantay lamang sa kanyang kaibigan na baka sakali kung anong gawin nga nito ni Pablo. At ngayon ay uh, patuloy na naglalaro si Pablo ng billiard at uh, lahat ay natalo niya. At nagtatanong siya kung sino nga ba ang lalaban pa sa kanya kung saan ay mukhang kukurso na dahil nga si Tanggol. At alam natin na napakagaling nito ni Tanggol dahil meron silang bilyaran sa kanilang bahay. Ngunit matatanggap nga ba ni Pablo kung siya ay matalo ni Tanggol? Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa F P J's Batang Quiapo.